Muwan mo sa amo, mag-assist mo. O kung pwede.
Gamay ra mo na mo hangyo sir nga kamo laban mag.
Dili man mo pwede mo kuan sa amo ah, kay gobyerno man mi. Empleyado ra man mo sa gobyerno. Sarang.
Bawal na mo ng sir.
Di nami trabaho, bawal mo intervention. Nagtrabaho mi, nagtrabaho. Oo, nagtrabaho mi, naman tay kaistoryahan dito. Ami trabaho. Ayaw pagkuhan kay pwede ka tanggalon sa seventy-two hours for administrative ka ha. Dili ka mo pwede, niya mo sa ancestral organisasyon na mo ha. Kami gobyerno. Dili away ang atong katuyuan, panaghiusa.
Sir, amo nga ni sir. Sir, nga man sir.
Oh.
Di man away ko tiyo sir.
Amo gani. Oh.
Ato atong kadali amo ministro sa
Dili wa may problema, pwede man unya. Kay naa man may trabaho. Pagka man dito, balik ni pwede na. O ana ra man. Ana ra. As kung pwede mo uban mo sa amo, mag-assist mo. Mag-assist mo sa amo. Ha? Muwan mo sa amo, mag-assist mo. O kung pwede.
Gamay ra mo na mo hangyo sir nga kamo laban mag.
Dili man mo pwede mo kuan sa amo ah, kay gobyerno man mi. Empleyado ra man mo sa gobyerno. Organisasyon ra man mo, ang ato lang magrespeto ta. Batas man ang among gidala. Oh, malangan man ni among trabaho.
Ikaw gani mo gihangyo sir. Asa mo na yung sir?
Kaya sa Bonifacio, Bonifacio, pagka man balik na dayon.
What taro
Okay, wa man gud na sila mo comply og kuan, ang ato sundon ta ang legal.
What taro na
Ha? Sundon ta legal. Kaya kung pangayuan mo na kung naa ba may pre-prayo sa ancestral land nga mo operasyon mo, ayaw kahit pagbunot-bunot man imo pusil kay in seventy-two hours pwede ka tanggalon namo.
Nagbunot ba da ako ng bunot?
Muhawid man ko kasi mo pusil.
Doon doon na mo hawit tinigod.
Oh, ayaw, ayaw kay dili man ta angayan mag-unay.
Yamak nagbunot.
Pareho man ta Pilipino.
Nga may video oh.
O naay naka-video gani.
Kadali ra sir, kadali ra.
Naay video.
Sir, palugar.
Dili kun away atong katuyuan, ang ato sundon ta sa legality para kalinaw.
Damay gyud sir, sir, excuse me, dami gyud nireklamo sir na nagpilit ka mo dito sa kuan.
Hmm, o naman. Oo.
Dapat ato bangon dito dito sir personal.
Ang unsa man?
Ato nagpilit dito sa ato sa absolute sa kuan kay
O dili kami lagi na mahuman ni among trabaho.
amo gali sir, ang ang dapat magudol sir, dili mo mo kuan ato ka mo pilit na at tag-iya.
Oh. Dili kay na-inform naman, na-inform naman sila.
Wala man gud sir. Ang advice mo gud ni Ipis, dili sir.
Mismo kamo gani na-inform naman mo.
Advice ni Ipis sa mo pahuldan kamo kay istoryahon kamo. Walay lain na mo tagkuan kay istoryahon kamo maabot maari si Ipi. Amo rin jud gikuan sir, ani do kay mo utso man daw ko lakaw.
Okay, nagtrabaho man mi.
Amo gali sir, pila ra man ka minuto daw mahulat sir.
Di O nakahasa masihipi.
O dato para pa ingon pa si Dili sir kay sir kabayo pa ko sir ganban ko man sir.
O tanawa, di malangan ang among trabaho. Dili lagi corporate law kamo.
Dili
Gobyerno kami.
kabayo.
Sundon tang batas Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law.
Gobyerno sa kami sir, gobyerno kami sir.
Ang ato magrespeto ay ta para sa kalinaw.
Basaw yato ra na si sir. Adali ko pa.
Oh, dili kun kagubot ang atong kwan.
Kay kabayo kan kuman sa gamban ba- bawal mo din ng mga inana mga
Dili wala lagi na lagi kay kami tribo, mi gobyerno mi sa tribo niya mo sa ancestralan. Claimer kami sa ancestralan.
Kuya.
Wala gani mo pre-prayo nga mo operate mo sa ancestral land. Kay inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven, na supersede na repeal ang tanan balaod sa civil government.
Basta ako yata rin nato si Hepe, sir, kay Steve Istorya.
Ala, basta di pwede malangan. Oh. Ha?
Kung di ko na kita palutson, dapat ang mga sakyan di sa kuno palutson at babae.
Oh, sige, sige.
Hello, ma'am.
Arang. Kung dili mi ninyo palapson, ha? Dili mi ninyo palapson.
Sir, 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 hindi ka na, pwede kayong lumabas, pero ang pan namin is isurrender nyo yung mga, ano,
Di ba? Ay dili pwede. Diplomat kami. Exemption sa any mandatory use authority sa government.
hindi, nasaan ba yung exemption nyo sa government?
Oh, basahin mo.
Hindi naman ito gover- Comelec.
Ha?
Ang, ang exemption na hindi Comelec, oh.
Inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven na supersede, na repeat ang tanang batas sa civil government. Assist mo.
Bawal yan, sir, kahit na.
Ay hindi lagi sa sa corporate to corporate to customary law ang sinusunod namin. Niya mo sa ancestral land, kami ang rightful owner sa ancestral land.
Hindi, sir. O, sa ancestral land kayo, pero hindi kayo exempted na magdala.
It,
Hindi nyo naman trabaho kung sana accepted yan kung nagtatrabaho kayo sa bukid.
hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Exemption kami dahil ito ang armas ng tribo.
Hindi nga, sir, hindi ka exempt.
Armas ito ng tribo. Mm.
Kahit armas yun na ng tribo yan, hindi exempt mo na dalhin mo kahit saan kasi bawal yan sa...
Opo, opo. Ay hindi nga pwede dahil nandito kami sa...
Ang exception, ang exception, sir, pag ginagamit mo na magtrabaho.
Pwede nga, basahin nga mo. Basahin mo nga para malaman mo.
Yun ang advice ng boss namin, yung C O B dito, na confiscate yan, pero kay, pwede kayong lumabas.
Ano? Opo.
Pero ang mga yan is isurrender nyo.
Ay hindi pwede.
O, ayaw nyo, huhulihin namin kayo.
Hindi pwede. Eh sino kayo maghuli?
Violation nga, Comelec police.
O for administrative ang kaso ninyo.
O, kahit na, sir.
Nandito kayo sa ancestral land.
Eh, hindi, hindi, antres, hindi po antres ang isa sa mga...
Ancestral land ito. Ancestral land ito.
Ay, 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 o, sige, doon tayo, sir, magintindi natin si C O P, attorney yon mag-explain para, para hindi tayo magwan.
Baka hindi niya nalaman. Ah, wala, hindi attorney.
Hindi nga sabi ko nga inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven na supersede na repeal.
Kaya nga, sir, oh, para mag-usap kayo, oo. Kasi,
Unsay among desisyon, i-assess ninyo.
oh, kaya nga, sir, okay, basa pa na, para mag magsabot kayo para ma-explain niya yung batas.
I-assess ninyo.
Yun din ang batas, ang utos niya is kunin yan.
Oo nga.
Attorney yon.
Ay, wala.
Oh, kaya hintay, kaya nga, sir, para kayo mag-explain sila yung dalawa kung anong pan yun.
Corporate law yan. Corporate law yan.
Kung ayaw nyo, mapilitang manghuli.
Ay, hindi pwede.
Kasi yun ang gusto niya.
Kapag manghuli kayo, isipin niyo mabuti.
O kaya nga, sir, tawagin mo, tawagin mo si C O P para at least sila mag-usap.
Pwede kayo kasuhan for administrative. Nandito kayo sa ancestral land. O, sige, sige. Eh, nag, nagtrabaho mi, malangan niya among trabaho.
Pag kayo, standby lang kayo doon.
Okay ra man ta, magi kami dito, mag-istorya ta dito sa opisina.
Hindi, ang, ang, ang ginawa niyo daw doon, nagpadlock kayo doon. Ano po yung pinadlock niyo? Naglagay daw kayo ng kwan at nagpadlock.
Hindi kasi ganito. Ganito kasi. Nag-inform kami tatlong beses.
Hmm.
Hindi sila nag-receive.
O bakit ang batas po pa kayo? Nasa government pa kayo.
Oh, kasi hindi nga.
Nasa government kayo mag magpanood.
Andito nga tayo sa ancestral. Ang sabi ko, sundo nato on sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines sa atong lupa L O C o Land Occupancy Certificate ug maingon man sa atong pangnangagosyo, free, prior and informed consent under management sa federal para sa kaangayan.
O, o bawal po yan na, nakaupan kayo. Anti-privacy yan. Ipo- I-post nyo sa Facebook yan, makasuhan kayo.
Ay hindi. Hindi. Di, pwede kayo magkaso.
Oo.
Magkaso kayo kung magkaso kayo para malaman.
O, sinasabi pa yung ginagawa nyo yung...
O, ang atin lang, ang atin lang na sundin natin ang batas.
Okay. Okay, sir.
Kung oh, so kung ngayon hindi niyo kami pa anuin, padaanin, pati yung ibang sasakyan, wag na natin pa daanin.
O, batas din yung sinasabi ng... Hindi asa kamay yan. Bakit? Ano po ba kayo para dito tayo?
Ha? Di, nandito nga tayo sa ancestralan.
Address lang ba po ba? Consider, kalahan nyo ba sa inyo na ito?
Eh,
Ito buong Surigao, ancestral na po ba ito?
hindi nga, hindi nga intindihin mo nga, dong, intindihin mo. Wala pang Republic of the Philippines kaming mga dato na ang decision maker sa ancestralan para sa kaangayan.
Hindi pa ano pong serbi ng gobyerno kung yung sarili yung batas ang pinapa-implement nyo.
In, hindi assisting nga nato. Uban ba kanang magsinabtan ay para mag-assist ang civil government sa divine customary law. Kay supreme ang customary law since time immemorial. Yan ang batas na hindi nakasulat. Batas ng Diyos. Batas ng Diyos yan.
Hindi. Oh, batas po ng Diyos. Pero may gobyerno pa rin tayong sinusunod.
Oo. O, o,
Hindi, hindi yung batas nyo lang. Kahit sino ang una noon.
hindi nga, para i-assist nga.
Yun lang. Oh, wait lang, wait lang, sir.
Para, oh, sige, sige, sige.
At sabi ko.
Okay.
Hello, sir. Ayaw, sir. Ayaw i-surrender kasi yun daw ang may pinasabay yung batas na mas pan daw. Tawag doon sa about sa oh, sign of justice daw.
Sign of Justice ni among kuan, Sign of Justice. Kay Administration of Justice ni sa Federal Tribal Government of the Philippines.
Tapos, oh,
Sir, anong purpose mo, sir?
Ah.
Bakit nagdikit kayo ng mga ano, sir?
oh, kaya nga, sabi ko, huli, kunin ko lang yung armas.
Yung panipadlakan nyo yung ano, sir?
Ayaw daw, sir. Eh, kasi ang kampanya nila.
Kasi hindi sila nagsunod sa legality. Ang
Bali, anong gusto? Babayad sila, magbayad sila, sir? Ano, ano ba?
hindi mosunod sila sa legality kay niya man sila sa ancestral land, sa negosyo, for example, negosyo.
Oo, rin. Oo.
Oh, mo comply sila sa free prior, pagtugot sa rightful owner sa ancestral land. Kay ancestral land man eh. Oh, para sa kaanga.
Bali, mangayo sila permit sa inyo. Ana, mo.
Oh, pagtugot kibali sa tribo. O pagtugot sa tribo, pag ah,
Mm. Bali, an example nyo, sir, ya sila mo duol sa inyo, kay waya mo mangayo ng permit bali sa inyo ng kuan.
di mao na tag-inform sila tulo ka beses ngani mo. Tapos di man sila mo receive. O di man mo receive. O so karon mao na ang nahitabo. Kung gusto nila, mobaba sila sa federal para magpadayon ang ilang negosyo.
Bali mo, mo up, mo ipon sila sa inyo.
Dili, mo musunod lang sa batas.
Coordinate, mo coordinate bali.
Oo, na may pagtugot ba sa tribo?
Ana bali.
May pagtugot. Kay ang tribo man ang rightful owner sa ancestral land. O kana ra man among gihangyo, respeto ba? Oo, karon kay magpa-receive kataw-an ra man.
Bali kung bali mahitabo ana sir makiistorya sa inyo.
Oo, kana sabot-sabot ra gud. Kung unsay legality mo atong subayon para sa kalinaw. O dili ta nang kagubot kay pareho ra ta Pilipino. O dapat maghiusa ta. O ana ra man. Kung dili sila mo comply, di sila pwede mag-abre. Kay naa man sila sa ancestral. Kung gusto nila mo kaso, magkaso sila para mapamatud-an nila. Oo, kay ang tao, to see is to believe man gud. Oo, di ba? Oo. So ana lang. Hmm. O na among buot ipasabot.